Ito ang Skyline View Deck na matatagpuan sa mataas na bahagi ng bundok ng bayan ng Quirino, lalawigan ng ILOCOS SUR. Isa ito sa mga pinakasikat na pasyalan sa ILOCOS SUR na mayroong napakagandang tanawin ng mga kabundukan at kapatagan. Dahil sa napakataas na lokasyon nito, talagang masasabi mo na abot kamay na natin ang langit. Paano makapunta dito? Yan ang ibabahagi ko sa inyo. Dahil sa ruta pa lang patungo sa Skyline View Deck, siguradong mag-e-enjoy na kayo sa ganda ng kalsada at tanawin na madadaanan nyo.
Andito na po tayo ngayon sa probinsya ng ILOCOS SUR at mula po sa Pulilan, Bulacan, nagbiyahe na kami ni Brad ng, ilan Brad?
314 kilometers.
314 kilometers, ganon kalayo na yung aming tinatakbo at dito na tayo nakapag-overnight stay dito po sa bayan ng Tagudin. Ang una po natin pupuntahan dito sa probinsya ng ILOCOS SUR, ito pong Skyline View Deck na matatagpuan sa Quirino, ILOCOS SUR. So mula dito sa Tagudin, ILOCOS SUR, ay magbabiyahe pa tayo ng
Isang oras mahigit.
1 hour and 23 minutes, bali 65 kilometers yung ating magiging paglalakbay. Kaya tara po, sama kayong muli sa ating biyahe. Tutok lang kayo para ma-feel nyo din na para lang kayo nakaangkas sa amin ni Brad. Ano Brad, let's go!
Tara! G! Ganda ng palayan dito, Brad, oh. Tapos may bundok, berde-berde, ganda.
Luntian din yung makikita mong tanawin dito habang binabaybay natin yung MacArthur dito sa bayan ng Tagudin, ILOCOS SUR. Tapos Brad, dito sa kaliwang bahagi natin, dagat na yan.
Oh?
Oo.
Hindi ko nakita.
Kasi natatabingan lang ng mga bahay, pero dyan malapit na yung karagatan. Yan yung arko ng pinakabayan dito sa Santa Cruz, ILOCOS SUR. Ang ganda rin ng arko nila eh, no? Tapos yung pwesto, Luntian na mga kabukiran.
Kulay.
Yung mga tanawin na makikita nyo rito dito sa kanang bahagi natin.
Ang ganda din ng kalsada dito sa ILOCOS SUR, Brad, no?
Oo, mula doon sa may arko ng ILOCOS SUR, doon sa Tagudin, hanggang doon yan sa ano, Ilocos Norte. Ganyan mga kalsadahan yung dadaanan nyo dito. Aspaltado, no? Kikinis. Ang kagandahan na may maintain nila na ganito yung klase ng kalsada nila dito.
No.
At nandito na tayo sa Santa Lucia.
Alright. Bayan naman ng Santa Lucia ang ating dinadaanan ngayon. So yan yung mga bayan na madadaanan ninyo kung magsisimula din kayo sa bayan ng Tagudin, tapos Santa Cruz. Ito na nga yung Santa Lucia.
Andito na tayo sa Candon City!
Candon City! Alright! Yan Brad, liliko tayo sa kanan dyan.
Ay, kanan ba?
Ayan, ayan, ayan. Liko tayo. Bypass yata ito eh.
Masyado ako na-overload. Bypass?
Oo, bypass yan.
Oh, city bypass road.
Diversion road. Sige, pasok tayo.
Parang nagutom ako bigla.
<laughs> Shakey's. Doon na tayo kumain sa ano, Skyline View Deck.
<laughs>
Uy, ganda ng bypass na to ah.
Ay, ganda dito, Brad, oh.
Oo. Solid din. Dito po sa bypass ng Candon, kaliwa at kanan na mga rice field ang dadaanan nyo dito habang kayo ay nagmomotor. Brad, daan ka dyan sa gas station.
Bakit?
Magpapagas muna tayo.
One bar pa lang nabawas.
Hindi, kailangan punuin na natin yung motor natin kasi pag dumadaan na tayo sa Mountain Pass, hindi ako sure kung meron pa tayong madadaanan doon na mga gas station. Kaya mas maganda kung tayo ay papasok na sa ganitong mga mountain pass, kahit marami pa tayong gas, papunuin na natin.
Ah, okay.
Sige, mauna ka na.
Okay. Ako magbabayad.
Ay, ikaw magbabayad. <laughs> Sige, ako na nga.
<laughs>
<laughs> Good morning. Parang malaki na yung pagkakatabas ng bundok na to, no?
Oo. Baka dahil dito sa ano, sa kalsada.
Ito, oh, makikita mo may tabas na rin yung bundok.
Oo.
Para magkaroon ng kalsada rito. Hinati yung bundok. Ano?
Skyline View Deck, 33.23 kilometers.
Ay, kakanan tayo dyan.
Kanan na?
Oo. 33.23 kilometers pa. Yan, kakanan tayo dito.
Ah, eto. Dito.
Yan, sa mga gusto ring puntahan yung pupuntahan namin, yan, sundan nyo lang po yung ruta na dinadaanan namin ngayon ni Brad. Hindi naman kayo mahihirapang hanapin. Bukod sa makikita naman sa Google Map, may mga signage kayong makikita habang kayo ay nagbabiyahe.
Oo, kaya dapat lagi kayong magbabasa ng signage.
Yon.
Welcome to Banayoyo.
Banayoyo, ILOCOS Sur.
Oh.
Okay, dito na tayo sa bayan ng Banayoyo. Dadaan na natin yan papunta sa Skyline View Deck ng Quirino, ILOCOS Sur. Meron palang bayan ng Banayoyo sa probinsya ng ILOCOS Sur. Ngayon ko lang to narinig at ngayon ko lang din to nadaanan. Dahil pangkaraniwan, yung mga bayan-bayan na dinadaanan natin sa probinsya ng ILOCOS Sur, doon mismo sa MacArthur Highway. Ito kasing ruta natin, papasok na to ng Cordillera Region.
Ay, Cordillera.
Kumbaga sa pinakaulo ng Luzon, yung dinadaanan natin yung papuntang gitna na. Open area, brad, oh.
Ganda, no?
O, tapos merong mini rice terraces sa kanan natin. Tanaw na natin dito yung mga bundok na merong makakapal na punong kahoy.
Sarap yata magkape dyan.
Oo, habang palapit tayo ng palapit sa ruta natin, 44 minutes, andun na tayo sa Skyline View Deck. Mas paganda ng paganda yung tanawin na nakikita natin. Brad, may ginagawang arko.
Kaya nga eh. Di pa tapos.
Ito, welcome to Lidlidda, ILOCOS Sur.
Lidlidda. Ayan siguro ilalagay nila dyan.
Oo.
Lidlidda.
Ito na yung bayan na dinadaanan natin ngayon, Lidlidda. Tapos dito sa Lidlidda, gubat na yung dinadaanan natin. Brad, ang lamig.
Ganda nga dito eh.
Oo. At Snake Road na. Ayun na yung mga sign. Kurbadahan na yung babaybay natin dito.
Tay-ak Bridge.
Tayak Bridge. Silipin niya natin. Uy!
Aba.
Tabi ka muna, tingnan mo, tingnan mo. Silipin natin.
Aba, may ilog.
Ay, ilog. Tapos parang ano, waterfalls yung bumabagsak doon sa ano.
Oo.
Nilagyan nila ng ano. Ah, Brad, siguro ano yan, kalsada yan dati.
Ah, kalsada siya.
Putol na siya.
Ay, oo.
Oo.
Yung dulo, no?
Para siyang dam. Tapos maririnig mo yung lagaslas ng tubig eh, no, habang dumadaan ka dito.
Oo.
Meron kang makikita ng mga bukid, mini rice terraces, tapos yung mga kabundukan na meron makakapal na punong kahoy.
Welcome to San Emilio, ILOCOS Sur.
Alright, San Emilio na tayo. Ito naman yung bayan na dinadaanan natin ngayon. Municipality of San Emilio.
Ang lamig ng hangin dito.
Preskong presko.
Ang dami kasing puno eh, no?
Oo. Tataas ng puno nila.
Yung tipong habang nagmomotor kayo sa mga ganitong kurbada ang kalsada, eh matatayog na mga puno ang makikita mo sa bawat gilid. Tapos yung ilog dun sa baba, maririnig mo Brad yung tunog, no?
Oo, yung agos niya. Sarap sa tenga. Welcome to ILOCOS SUR. Wow. Brad, may rice terraces doon, oh.
Uy. Oo nga, no? Hindi siya kalakihan kagaya ng sa Cordillera. Pero ang kagandahan, natapatan natin na may mga tanim yung rice terraces nila dito.
Kaya kitang-kita mo talaga yung formation ng rice terraces.
Gawi pa tayo doon, baka may mas makikita natin na open area. Lapit tayo. Ayun Brad, open yata yan. Ay, hinto ka dyan, hinto ka dyan. Tingnan natin to.
Ay, ang ganda.
Wow.
Yung iba bagong tanim lang.
Ang ganda ng kombinasyon ng kabundukan na mayroong makapal na punong kahoy. Mas makikita natin dito yung hagdan-hagdan na palayan dito sa ILOCOS SUR.
Dami naman pares dito. Ayan na naman, oh.
Sa gilid ng kalsada, ang daming baka. Ayan pa Brad.
Ito pa.
<laughs> Papaitan.
Ay, papaitan yan.
<laughs> Kambing. <laughs>
<laughs> Papaitan yan.
Dahil ang daming damo sa gilid ng kalsada, doon lang nila pinepwesto yung mga alaga nilang baka dito sa kambing.
Oh, kasi dyan lang buhay na sila eh. Yan talaga kinakain nila. Baka mamaya, sobrang gutom ko, yan na rin kainin ko. Ano oras na? <laughs>
Doon na tayo mag-almusal sa ano, skyline.
Ilang minuto pa tayo, Brad?
Bale, 32 minutes, tapos ano, 18 kilometers.
Oo, malapit na.
Yan, paahon na kalsada na yung dinadaanan natin ngayon. Mas pakurbada ng pakurbada yung dadaanan nyo dito. Isaw na yung dinadaanan natin sa mga pabrad. Oh.
Isaw?
Bituka.
Ah, puro zigzag na. Brad, ahon na.
Let's go, Bira Brad! Woo! Taas ng pataas tayo ah.
Taas na naman natin.
Ang lalakas ng mga bikers na to, oh. Yung motor pa nga lang gamit natin, nahirapan tayo umakyat eh. Tapos sila, galing no?
Lalakas ng mga hita nila. Imaginein mo, nakakaramdam man tayo ng pagkabingi dahil sa taas ng daan na to. Pero sila, binibisikleta lang nila.
Oo.
Kaya saludo ako sa mga bikers na pumupunta sa mga ganitong klaseng matataas na lugar. Ang lalakas ninyo, lagi kayong mag-iingat.
Tama.
Mahaba-habang ahonan to, brad. <laughs>
Kaya nga.
Napakalupit ng ahonin dito pala. Dinig na dinig mo yung tunog ng makina mo na umaahon eh, no?
Oo.
Pataas na tayo ng pataas.
Hala, tuloy-tuloy yata to ah.
Dire-diretso na yan, Brad.
Puro paahon, ito pa.
Puro paahon na matatarik na kurbada.
Ang ganda ng view oh.
Uy! Panalo yung tanawin. Sa gilid lang ng kalsada, meron tayong makikita na open area. Tapos yung mga matatayog na mga kabundukan na talagang nagbigay ng ganda yung makakapal na punong kahoy na makikita nyo rito. Kapag nakakita kayo ng mga ganitong kagagandang tanawin, hinto kayo. Dahil hindi nyo na kailangan umakyat ng matataas na bundok para lang makakita ng mga ganitong kagagandang tanawin, no? Dito lang sa kalsada na dadaanan natin, talagang ma-appreciate mo na yung ganda ng lugar na ating minomotor. Matarik na pababa tapos may tubig na dumadaloy. Tapos biglang ahon, brad, oh. <laughs>
Kaya nga. Kung nakakatakot naman yun.
Yeah, taas.
Huwag naman sanang madulas.
Alalay ka lang, ha. Medyo may kadulasan yung daan.
Oo.
Oo, tarik.
Sana. Lakas makabingi, no?
Oo. Ang taas na natin.
Yun pa.
Ayan pa, Brad.
Grabe to.
Okay, bira. Woo! <laughs> Takbo natin. 40.
Grabe guys. Ang taas na namin.
41. <laughs> 11 minutes na lang, andun na tayo.
Ito pa, Brad.
Oh.
Uy.
<laughs>
Grabe yan ah.
Grabe yung step ng ahonin dito.
Lupit din ang bangkingan dito.
Oh, sunod-sunod.
<laughs> Oo, sunod-sunod. Di ba yun yung gusto mo?
Oo.
Yung kakanan pa lang eh, kakaliwa ka na naman.
<laughs> Kakaliwa na agad. <laughs>
<laughs> O yan, o, tinan mo. Kakaliwa ka, tapos kakanan na ulit.
Kanan na ulit.
<laughs>
<laughs>
Uy, Brad.
Landslide.
Landslide.
Parang sariwa lang.
Nakita mo yung puno.
Oo.
Bagsak eh, no?
Parang sariwa lang.
Pangkaraniwan na kasi sa mga ganitong mountain pass na dinadaanan natin. Kagaya nung last na napuntahan natin sa highest point, di ba?
Oo.
Sobrang dami nating nadaanan na landslide. Kahit dito sa dinadaanan nating kalsada, sa Banayoyo, Lidlidda, Ilocos Sur Road. Itong ruta na dinadaanan natin, meron tong pagkakahawig sa isa sa napuntahan ko sa Bicol, yung Mayon Skyline.
Oo.
Ganito rin yung kalsada ron, ganito katatarik, ganito rin yung mga kurbadahan. Paakyat doon sa mismong pinakapaanan ng Mayon Volcano.
Dalhin mo rin ako dun ah.
Oo, susunod, pupunta tayo doon. May pagkakahawig sila. Dito naman sa norte, sa Ilocos Sur, Skyline View Deck naman ng Quirino ang makikita nyo rito.
Kaya siguro yun ang pangalan kasi magkahawig sila.
Siguro. Mukhang nag-iiba kulay ng langit, brad, ah.
Oo nga. Parang nagbabadya.
Mukhang nagbabadya to ng malakas na ulan.
Pero mukha namang sana wag. <laughs>
<laughs>
Wag muna.
Sana wag tayong abutan ng malakas na ulan dito. Sayang naman yung ating biyahe.
Oo. Pakita muna natin sa kanila yung ganda ng skyline.
Oo nga eh.
Kaya wag sana umulan.
Yan, 3 minutes na lang, nandun na tayo.
Umuulan na, Brad.
Ayun na, pumapatak na.
Uy, wow!
Wow. Pababa oh, ganda ng kalsada, brad.
Ganda. Tingnan mo yun, oh. Sa kanan.
Oh, yung fog, bumababa na dun sa bundok.
Oo.
Sobrang taas natin. Eh, talagang nakikita natin yung ulap. Halos dumidikit na rin sa mga kabundukan. At dito, Brad, walang ulan.
Kaya, <laughs>
<laughs> Pero may patak-patak pa din.
ah, meron, meron.
Oo.
Gaano kaya kahirap umahon dito nung hindi pa to sementado, ano?
Mahirap yan.
Oh, napakataas eh, oh.
Baka nilalakad lang to.
Gapang eh, no? Literal na skyline na yung ating minomotor. <laughs>
Puro paahon. May arko dito, Brad, kaya lang walang pangalan.
Yan na yata yung ano, arko ng Quirino, Ilocos Sur.
Baka.
Lapit na tayo, 1 minute na lang.
Okay. Ay, may aso. Ano ba ito?
Natutulog.
Ah. <laughs> Sana all, sarap tulog.
<laughs> Oh, tinan mo brad, oh, kapal ng fog.
<laughs> Kaya nga, ang ganda.
Halos natatabunan na yung tanawin. Brad, ito na yung isang mataas at yun na yung skyline, yung may mga bahay.
Ayun?
Oo, yung mga establishmento na yan, oh.
Ah.
Yon, sa wakas.
Skyline View Deck.
Narating na natin. Skyline View Deck. Oh, dami ding mga ano dito, bisita.
Saan tayo? Dito na lang?
Oo.
Bago namin puntahan ni Brad yung pinaka-view deck dito sa Skyline, kakain muna kami. Meron kami nakitang karinderya dito. So kung kayo makaramdam din ng gutom, pwede kayong kumain dito sa Skyline. Maraming pwedeng pagpilian ng mga karinderya. Ano yung mga pagkain nila dito? Dinakdakan.
Dinakdakan.
Merong pork adobo. Meron ding pork sisig. At kung gusto niyo naman ng sabaw, meron sila ditong sinanglaw. Parang ngayon ko lang ito narinig. Sinanglaw, ano po ipapaitan?
Parang papaitan.
Ito palang sinanglaw, ito ay lutong Ilocano para daw papaitan. Baka, no? Meron din silang chicken arroz caldo, tapos beef mami, siopaw, chicken siomai, beef siomai.
Chicken arroz caldo.
Yan yung mga mabibili nyo dito. Yan.
Tingnan mo, buksan mo. May bulalo pala sila, Brad.
Meron ba?
Oo.
Saan?
Bulalo. <laughs> <laughs> Bulalo.
Bulalo, no? Uy, may barako.
Oh my God. Oh my God. Guys, ang paborito namin kape.
Yan, barako. Meron dito, guys, oh.
Pahingi pong kape.
Barako. Kung kayo ay makaramdam ng antok sa biyahe at mahilig kayo sa kape dito sa Skyline, sa mga restaurant na pwede nyong kainan dito, available yung barako na kape.
Unlimited po ba to? Ay, hindi po ba? <laughs>
20 pesos yung barakong kape na mabibili nyo dito. Isang adobo po, tapos itong ano, sinanglaw. Gusto ko matikman to. Pwede pong painit ito, Nay? Ah, po. Naka-order na kami ng pagkain ni Brad. Adobo, tapos itong sinanglaw. Yung sinanglaw nila, yung sahog na ito, laman loob ng baka.
Tikim.
Sarap, Brad. Para siyang papaitan na may pagkanilaga, no?
Tapos maasim-asim.
Masim-asim kasi nilagyan ng kalamansi.
<laughs> Kaya pala.
<laughs> Pero masarap siya, guys, yung sinanglaw dito.
Masarap.
Oh.
Tingin ako na. Ito yung masarap sa ginagawa natin, Brad. Yung nagra-ride tayo bukod sa magagandang bundok, magagandang kalsada yung nakikita natin. Natitikman natin yung mga pagkain nila.
Oo, the best yun.
Yung mga ano nila, mga, ayun, local delicacy.
Local delicacy.
Ang sarap na ito.
Oo. Kaya sa mga followers and subscribers natin, kung mahilig din kayong magmotor o kahit maglakbay na gamit ang sasakyan, kotse, gawin nyo din yung ginagawa namin na pag napupunta tayo sa iba't ibang lugar, tinitikman natin yung mga lokal na pagkain nila. Skyline View Deck.
Good morning po. Magkano po entrance?
20 pesos per head ang babayaran nyo dito. Dito sa mismong pinakabungad kung saan kayo magbabayad ng entrance fee, meron kayong mabibili rito na Love Lock.
Bumili tayo nito. Love Lock. Para sa akin.
Lalakad lang kayo ng konti at ito na yung bubungad sa inyo. Isang napakagandang tanawin dito sa Skyline View Deck ng Quirino, Ilocos Sur.
Grabe, ang ganda. Ang ganda ng galaw ng ulap, oh. Cinematic. Tsaka dinadaanan na tayo ng ano, ulap. Ayun, oh.
Sobrang taas natin, tingnan nyo naman yung ulap. Talagang pumupunta sa amin, tinatangay ng hangin. Sobrang taas ng lugar na to, nakita nyo naman yung inahon natin na kalsadahan ang tatarik. So legit nga na yung lugar na to, eh kapantay ng langit. May nilagay din sila dito na chairs and table. Pwede kayong kumain dito, pwedeng mamahinga habang pinagmamasdan yung napakagandang scenery dito at yung mga kabundukan na unti-unting binabalot ng makapal na ulap. Oh. Wow.
Ganda, oh.
Nakita mo yung mga bundok na yan?
Mm.
Yan ang Cordillera Mountain Range. Pwede na isa sa mga kabundukan na yan, nadaanan na natin pag tayo ay pumupunta sa Cordillera. Itong Skyline View Deck ng Quirino, Ilocos Sur, para din siyang highest point ng Tinoc Ifugao. Yung pabago-bago yung panahon.
Mm.
Yung kagaya nito ngayon, nakikita nyo, maaliwalas, walang ulap. Tapos maya-maya, makikita mo naman, makapal na ulap naman yung babalot dito. At iyon yung dahilan kung bakit talagang maraming mga turista, especially mga rider na pumupunta rito. Dahil sobrang ganda talaga ng tanawin dito sa skyline ng Quirino, Ilocos Sur. Ito naman yung hagdan. Paakyat doon sa pinaka-viewing deck. Itong kulay green na barang bahay.
Uy, hala, ang ganda.
Wow.
Mas maganda.
Mas maganda rito kasi mataas.
Oo.
Yung kinalalagyan natin ngayon. Dalawa po yung view deck na pwede nyo akyatin dito. Itong kulay green, tapos yun yung isa pa na yun. Yung kinakalagyan natin dito, mas mataas pa tayo sa mga bundok na nakikita natin dito. Kaya naman talagang tanaw na tanaw natin itong Cordillera Mountain Range. Tapos doon may nakikita pa tayo na ilog. Haba din, no?
Ito yung pwesto na kung saan pwede nating ilagay yung love lock na binili natin kanina. Sa ngayon, nakikita natin marami ng mga nakakabit dito na love lock. Tapos pinahiram tayo ng pentel pen and then pwede nyo isulat yung pangalan nyo dito. Then after that, pwede nyo na ikabit doon sa screen. Brad, sulat mo na yung pangalan natin dito.
I lose my breath whenever I see you.
Naisulat na ni Brad yung name namin.
You stole my heart, what is it that you do?
Ito, UNICO, tapos yung sa kanya, Brad Joy. So ready na kami ikabit yung love lock dito sa screen.
My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others.
Alright, nakalock na yung ating love lock. Sa mga followers and subscribers natin na pupunta rito sa Skyline View Deck, makikita nyo yung love lock namin ni Brad dito. Ayan, Brad Joy and UNICO, at nakaharap sa napakagandang tanawin dito sa Skyline View Deck ng Quirino, ILOCOS SUR.
You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire.
Makikita nyo rito yung berdeng kapaligiran, nakapalibot ang tanawin. Ang gaganda ng mga kabundukan.
Welcome to Namitpit, the Cattle Land.
Nakapaikot yung mga kabundukan dito na makikita ninyo. Ano Brad? Solid no?